Bawat issue aalamin, bawat usapin tatalakayin. Magandang araw, ako po si Joel Villanueva. At sa agendang ito, tayong lahat kasama, kaisa, may pakialam. Lumaking hirap sa buhay, pero ngayon ay umasenso at inspirasyon ng maraming mga kabataan. Hindi nakapag-aral sa kolehiyo, subalit ngayon ay instrumento sa paghahatid ng masayang pagbabago sa ating mga kababayan. Isang sundalo sa mahigit 3 dekada. Ngayon, matapos magretiro sa serbisyo, ay nakahanap ng bagong oportunidad upang patuloy na maging makabuluhan ang buhay. Ang mga kwento ng tagumpay at masayang pagbabago sa buhay ng ating mga TESDA-man. Pag-uusapan, tatalakayin sa ating Adyenda Special Report. Bigyang daan po muna natin ang ilang mga komento at mensahe mula sa ating mga kababayan sa social media. Ito po ay galing kay Eiffel Joy Alcantara Jose ng Nueva Ecija. Ang sabi po niya, Sec Joel, nanunood po ako ng Adyenda Now. Tanong ko lang po, may TESDA po ba sa Nueva Ecija? Gustong gusto ko po maging TESDA graduate. God bless po. Una, maraming salamat sa iyong tanong, Eiffel Joy, at ang TESDA po sa Nueva Ecija ay makikita sa Old Capitol Compound, Cabanatuan City. Pwede niyo po itong puntahan at maaari rin kayong tumawag para sa inyong mga katanungan. Ang numbers po natin sa TESDA Nueva Ecija ay 044-464-3525. Ito naman po ay galing kay Rhea May Mabaga Paler. Ang sabi po niya, maganda talaga ang TV show niyo. Marami po akong natututunan at isa na doon yung tungkol sa beauty pageant. Thank you and God bless. Maraming salamat po. Ito naman ay galing po kay Wendy Trujillo ng Bacolod City. Umaapaw ang aking kagalakan dahil dito sa agenda ko lamang natututunan ang pag-asenso ng pamahalaan at pagsagot sa mga problema na kailangan maituwid, lalong-lalo na Ang pag-iwas sa mga sakuna. To God be the glory. Maraming maraming salamat po at patuloy lang po kayong magbigay ng suhestyon at komento sa ating programang ADYENDA. Ang Renji na nooy walang kakayahang makapag-aral ay instrumento na ngayon sa pagbibigay ng tulong sa mga kabataan para makapag-aral. Sa nagdaang 5 taon, naging instrumento po ang TESDA sa pagtupad ng mga pangarap at pagkamit ng masayang pagbabago sa buhay ng maraming Pilipino. Sa iba't ibang sulok po ng mundo, napatunayan ang pagiging world class ng ating mga TechVoc graduates sa larangang pinili nila. Magandang patunay po nito ang mga natatanging kwento sa ikalawang Tatak TESDA Video Making Contest. Panoorin po natin ang mga storya ng pagsusumikap, tagumpay at masayang pagbabago sa buhay ng ilan sa ating milyong-milyong TESDA man. Narito po ang ating ADYENDA Special Report. Sa nakalipas na 5 taon, umabot sa libu-libong Pilipino ang sumaya at guminhawa ang buhay dahil sa TESDA. Ang mga kurso na noon ay second grade lang sa paningin ng ilan ay siya palang magiging daan tungo sa pag-unlad at pag-asenso ng marami sa ating mga kababayan. Katulad ng mga kwentong binigyang parangal sa ikalawang taon ng Tatak TESDA Video Making Contest. Mula sa Batangas ay nakilala namin si Renji Arcilla. Masipag, may malasakit sa kapwa, naging inspirasyon at modelo ng mga kabataan. Pero sino ang mag-aakala na ang Renji na kilalang matagumpay ngayon ay dumaan sa matinding pagsubok sa buhay? Labis na kahirapan ang naranasan ng pamilya ni na Renji noon. Sa murang edad ay napilitan na siyang magbanat ng buto, matustusan lamang ang pag-aaral.
Ang aking ama ay talagang walang trabaho, simulat sapul. Ang aking namang ina ay nagtitinda ng kung ano-ano. Kung anong maisipan niya, yung financial difficulties, kasi 11 kami magkakapatid, imagine, pangsiyam ako sa 11. So talagang mahirap. Naranasan namin ang hirap na halos hindi kumain, ang kaliitan namin. Nag-aaral kami na nagtitinda rin ako sa school para lamang may sustento doon sa aking mga kapatid na nag-aaral din.
Nagtinda kami ng toilet brush, bottle brush, lahat ng mga panlinis sa mga kasilyas, yung naglilinis. Tulong-tulong ho kami. Araw-araw naglalako kami, Batangas, Lemery, buong lahat po ng palengke rito sa buong Batangas nalibot ho namin. Awa ho naman ng Diyos, napagtapos namin yung mga anak namin. Hanggang high school lang naman ho.
Di alintana ang hirap, nanatiling may pag-asa at pananampalataya si Renji. Gabi-gabi nitong dinadalangin na sana'y dumating ang panahon na makaahon ang kanyang pamilya sa kahirapan. Minsan sa paghahanap ng trabaho ni Renji, nakita niya ang isang anunsyo patungkol sa libreng training ng TESDA. Para sa kanya, ito na umano ang sagot sa araw-araw niyang panalangin. Hindi na nagdalawang isip pa, agad na sinubok ni Renji ang oportunidad na makapag-aral sa TESDA. Dahil sa natutunang skills mula sa TESDA, bumukas ang mas maraming pinto ng oportunidad para kay Renji.
Natapos ako November 2011, December 2011, inabsorb ako bilang junior trainer. So, nakakapagturo ako kasama yung aking senior trainer at age of 19. And then, nakalagitnaan ng 2012, ayun na, nabakante ang position bilang assessment center manager. At age of 21 na, naging manager ako. Ni sa panaginip, hindi ko ina-expect na tatawagin akong manager. Pero dahil sa pagkakataong ibinigay sa akin ng training center, ng pamunuan, nagkaroon ako ng ganitong position na manager ay talagang iba ang dating kapag ganon.
Dahil sa TESDA, ang Renji na nooy walang kakayahang makapag-aral ay instrumento na ngayon sa pagbibigay ng tulong sa mga kabataan para makapag-aral. Nakapagpatayo siya ng isang foundation na naglalayon na magbigay ng ayuda sa maraming kabataan ngayon.
Aking kwento na talagang walang-wala, naging trainer, naging assessor, naging ngayon tinatawag na ambassador. Doon nagsimula yung stepping stones na talagang maraming kapwa ko kabataan na dapat namumulat sa ganitong setup na maraming oportunidad na nag-aantay sa atin. Sa kabataan, huwag natin limitahan yung pagkakataong tayo ay nakaupo lang, na tayo ay umaasa lang sa magulang. Merong mga pagkakataon na talagang ito, nagtutulak na ang oportunidad at lumalapit na sa mga kabataan ngayon.
Kay sarap isipin na ang dating walang-wala sa buhay ay nakaahon dahil sa pagsusumikap at dekalidad na training programs ng TESDA. Inspirasyon din ngayon para sa marami ang kwento ni Celso na mula sa Zamboanga, Sibugay. Pagsasaka ang kinagisnang pamumuhay ng pamilya ni Celso sa lupaing hindi nila pag-aari. Sa murang edad ay kinailangan na niyang magtrabaho dahil sa matinding kahirapan.
Nag-aaral kami dati. Nag-aaral kami dati sa kabilang barangay pa.
Tinulungan ko siya kasi ano,
Lalakbayin namin yung 5 kilometer.
Tapos wala kaming sarili lupa, tapos nagtatrabaho lang kami bilang katulong. Nag-aaral po ako ng elementary. Minsan nga eh, yung saging lang ang kinakain namin eh. Sobrang hirap. Tapos, pinalad naman, nagka-graduate ng elementary. Tapos, second year lang, hanggang second year lang ako, sir eh.
Nakipagsapalaran si Celso sa iba't ibang probinsya hanggang sa maging isang helper sa isang motorcycle parts tool shop. Dahil sa trabahong ito, nagkaroon siya ng interes sa pagkukumpuni ng motor at makina ng sasakyan.
17 years old lang pa po ako. Nakuryente ako sa isang rice mill sa bayan ng Diplahan, Zamboanga, Sibugay. Tapos nung gumaling ako, one year yata, naghanap ako ng trabaho doon sa, dyan, umabot ako sa Tarlac, Cavite, Cebu. Diyan ako sa Cebu naging mekaniko ng motor. Tapos umuwi ako sa amin kasi birthday ng tatay ko, 50th birthday ng tatay ko. Eh, wala na ako pamasahe pabalik eh, kaya hindi ako nakabalik ng Cebu.
Pero agad ding huminto sa trabaho si Celso dahil sa kakapusan ng budget para sa pamasahe. Kaya naman nang mabalitaan ni Celso mula sa mga kaibigan ang programang iniaalok ng TESDA, hindi na niya ito pinalagpas at kumuha siya ng kursong Automotive Servicing.
Parang agresibo ako makapag-aral, sir eh. Siyempre, kinausap ko kaagad yung nag-conduct ng career fest doon sa aming barangay na mag-aral ako. Tapos gusto ko sana eh, regular sana kunin ko yung 2 years. Kaso hindi pwede, hindi ako graduate high school eh. Kaya doon ako sa training course scholarship program.
Dahil sa dekalidad na training mula sa TESDA, bumukas ang pagkakataon sa mas magandang trabaho para kay Celso. Ang dating helper sa shop ay isa na ngayong certified na mekaniko at TechVoc trainer.
This is rocker arm. Intake valve, exhaust valve, intake valve, exhaust valve, intake valve, exhaust valve. Nabago ng TESDA ang buhay ko, sir, kasi nga, sir, mas umangat ng konti kaysa dati kasi dati isa lang po akong hamak na taga-palayan, nagtatrabaho sa putik, nagtatanim ng palay, bilad sa araw. Pero ngayon, nagtuturo na po ako sa TESDA bilang assistant trainer ng automotive.
Sa bawat training sa TESDA, kasunod nito ay oportunidad sa trabaho, sa negosyo at sa masayang pagbabago. Isa si Meryl sa mga kabataang nangarap ng masayang pagbabago sa kanyang buhay, subalit naging balakid ang kawalan ng kakayahang makapag-aral sa kolehiyo. Gayunpaman, nabigyan siya ng pag-asa dahil sa magagandang programa ng TESDA para sa mga kabataang tulad niya.
Kasi actually nung nag-tech voc courses ako, parang hindi ganun ka, kumbaga, ka-believe yung parents ko sa akin. Kasi parang sabi na, tech voc courses lang yan. Bakit hindi ka na lang mag-take ng ano, ng, kumbaga, ng bachelor course sa ibang mga university, matalino ka naman. Kasi graduate ako na high school valedictorian.
Nakapag-aral si Meryl ng Computer Hardware Servicing sa pamamagitan ng scholarship program ng TESDA. Napalawak din niya ang kanyang kaalaman nang kumuha siya ng iba pang tech-voc courses tulad ng Visual Graphics Design. Pinatunayan ni Meryl na tama ang kanyang tinahak na daan tungo sa magandang kinabukasan.
Mabilis kong naunawaan na hindi dun sa haba ng pinag-aralan mo, aasenso ka. Kumbaga kapag kahit na maikli yung pinag-aralan mo, pero nandun mismo yung pinaka, kumbaga, core, kumbaga yung competencies na hinahanap para makapagtrabaho ka agad. Then yun yung dapat nating i-take agad. At yun yung naitulong sa akin ng TESDA.
Sa edad lamang na 19, si Meryl ay isa ng instructor sa UCA College of Asia. Nagsisilbi siyang magandang halimbawa ng masayang pagbabago sa buhay ng marami pang mga kabataan.
Halos lahat ng mga pwedeng pasukan mong trabaho meron sa TESDA. Mag-aral sila sa TESDA kahit sa maikling panahon, pag natapos nila yun, pwede sila magtrabaho dito sa Pilipinas. Ang mensahe ko sa mga kabataan, huwag kayong mawala ng pag-asa kasi sa TESDA meron kang choice. Sa TESDA rin, meron kang chance. Hindi lang choice, meron ka ring chance na makapag-aral.
Ang mga oportunidad na ibinibigay ng TESDA ay walang pinipiling kasarian, katayuan sa buhay at edad. Katulad na lamang ni Rodeline Carriedo na isang retiradong Master Sergeant ng Philippine Marine Corps.
Philippine Marine Corps. Ng teknikal na pagsasanay sa TESDA, PIPISA.
Upang masiguro na magiging produktibo pa rin ang kanyang buhay matapos magretiro sa serbisyo, nagdesisyon si Rodeline na kumuha ng TechVoc courses sa TESDA. Hindi lamang isa, kundi apat ang kinuhang kurso ni Rodeline. Nag-aral siya ng Electrical Installation Maintenance, Plumbing, Tile Setting at Shielded Metal Arc Welding.
Nalaman ko ito sa TESDA nang bago ako mag-retire. Sa mga kwan din, sa mga kakilala ko rin na Marami daw mga sundalo na magre-retire, pwede mag-TESDA. Naisipan ko yan, sir, dahil nung ako'y bago pumasok sa sundalo at nung ako'y bata pa, hindi ko yan, sir, naranasan na kumuha ng mga ganyang course. Naisipan ko yan na kumuha niyan para pag wala na ako sa serbisyo, na wala na akong pinagkaabalahan sa buhay ko, ang mga natutunan ko sa TESDA, magagamit ko pa rin kahit paano, sir.
Ang mga kursong ito ang naging simula ng bagong yugto ng masaya at matagumpay na buhay para kay Rodeline matapos niyang magretiro sa dating trabaho. Ngayon ay aktibo si Rodeline sa pagtulong sa kapwa sa pamamagitan ng mga skills na natutunan niya sa TESDA.
Napakinabangan ko sa natutunan ko sa TESDA. Kaya yun ang malaking pagbabago sa buhay ko. Natuto ako maggumawa ng hindi ako nagbabayad sa magtatrabaho ng isang, ano ba, kagaya ng electrical installation and maintenance na nakuha ko sa TESDA. Nung magpa-repair ako ng bahay ko, sir, ako na, sir, ang nag-install ng buong wiring ng bahay ko. Ako na rin, sir, ang nag-install ng plumbing dahil siyempre nagpanibago ako ng bahay. Ako na rin ang install ng plumbing. Maliban pa dyan, ang pagbabago ng buhay ko. Marami ko naging kaibigan, sir, sa komunidad ko, sa paligid-ligid ko dahil naishare ko sa kanila ang aking natutunan sa TESDA.
From 28% employment rate noon, ngayon mahigit 65% na ang employment rate ng TESDA. Noon, second class ang pananaw ng ating mga kababayan sa Technical Vocational Education and Training sa ating bansa. Subalit ito po ay napalitan na dahil sa inisyatiba ng TESDA na bura ang stigma sa tech-voc sector at napalitan ng tiwala mula sa ating mga kababayan. Ngayon po, kinikilala ang TESDA bilang kolehiyo ng trabaho kung saan diretso sa mga Pilipino ang mga benepisyo ng mataas na kalidad ng mga programa ng ahensya. Nagpapatuloy po ang ating ADYENDA Special Report. Sa loob lang ng ilang taon, nabago ang pananaw ng maraming mga Pilipino sa TechVoc sa Pilipinas. Kung ikukumpara sa mga bilihin, kung dati ay hindi gaanong pinapansin ang TechVoc, ngayon ito ay patok na patok at mabenta na sa marami.
Dahil dekalidad at angkop sa pangangailangan ng mga industriya ang bawat training sa TESDA, madaling nakakapagtrabaho ang maraming TESDA graduates sa loob at labas ng ating bansa. Sa katunayan, 7 sa bawat 10 TechVoc graduates ang siguradong nagkakaroon ng trabaho. Habang 9 sa 10 employers ang nagsasabi na sila ay kontento sa performance sa trabaho ng mga TechVoc graduates.
Kapag ang isang tao ay may akmang skill sets doon sa trabahong pupuntahan, mas meron siyang job security, mas protektado siya ng mga batas at patakaran ng host country, at meron siyang mas sariling tindig o kakayahan na makipag-usap, makipag-negotiate, makipagdiskurso sa kanyang employer para ma-improve ang kanyang work situation, working condition.
Alam niyo ho, one of the problems of poverty in the Philippines, it's sometimes hindi lang po geographic, hindi lang structural. DPWH is building roads. We said there's a certain portion of government needs to build people, build people, and build people's lives. And I have seen since I took over the role of Cabinet Secretary just how effective TESDA has been. I get all the reports, I get all the data, and the way they utilize the... Kasi, di ba, bibigyan kayo ng... The agency is given money, ang hinahanap ko yung resulta or yung output. At clearly, I can rightfully say that TESDA is one of those that has really been, performance-wise, one of the top performing agencies po. And it's really because Sec Joel has done a great job. And I think the whole TESDA team has done what they can to do that. I think the challenge now is sana malaman po ng mga kababayan natin na may mga oportunidad. There are opportunities na available po sa kanila.
Dahil sa mga world-class training programs ng TESDA, maraming mga Pilipino ang higit na nabibigyan ng pag-asa at pagkakataong umasenso sa buhay. Katulad na lang nila Renji, Meryl, Rodeline at Celso.
Yung kwento ng aking pinagdaanan mula nung ako ay bata pa hanggang sa narating ko kung ano man yung posisyon na hawak ko ngayon, ay ginaide ako ng TESDA. Ang TESDA ang nagbigay sa akin ng direksyon kung nasaan ako ngayon.
Siyempre po masaya, tapos ang aking mga pangarap mapapatuloy ko na. Gaya ng magpatayo ako ng shop, sarili kong shop, may posibilidad na magawa ko. Tapos di ko akalaing maging makukuha ko yung best story. Ako pala makakuha. So, thank you so much kay God.
Malaki yung pasasalamat ko sa lahat ng bumubuo ng TESDA, especially kay Secretary Joel Villanueva. Dahil nakita ko mismo sa mga nakaraang buwan, taon, nakita ko kung gaano nagbago yung TESDA at kung gaano siya nakatulong sa maraming tao, sa maraming kabataan.
At sa kay Secretary Joel Villanueva, ako ay nagpapasalamat sa kanyang programa at Tatak TESDA. Dahil sa pamagitan ng kanyang programa, na iparating ko sa mga kabataan at saka sa komunidad ang kwento ng aking buhay at saka naging ehemplo ako sa kanila.
Si Renji, Celso, Meryl at Rodeline ay ilan lamang sa maraming mga TESDA graduates na pinarangalan sa Tatak TESDA Video Making Contest. Layunin ng TESDA na itampok ang mga kwento ng tagumpay at masayang pagbabago sa buhay ng ating mga TechVoc graduates, ang ating mga TESDA man. Nais din ng ating ahensya na bigyan ng bagong imahe ang ating ipinagmamalaki ng mga TechVoc graduates sa buong mundo dahil sa taglay nilang galing, sipag at integridad. Ngayon pong ikalawang taon, nakaipon din po tayo sa TESDA ng napakaraming kwento ng tagumpay at masayang pagbabago. Ang kwento po kung papaanong binura ng ating minamahal na ahensya ng TESDA ang stigma sa TechVoc. Napalitan po ito ng tiwala mula sa maraming mga Pilipino. Ang resulta po, from 28% employment rate noon, ngayon mahigit 65% na ang employment rate ng TESDA. Kasama sa 5 taon ng masayang pagbabago sa TESDA ang pinalawak na partnership sa pribadong sektor. Nakilala din po ang TESDA na tinatawag na kolehiyo ng trabaho sapagkat bawat training, bawat training program ng TESDA ay may kaakibat na trabahong naghihintay. Ang kwento kung papaano po napalakas ang demand sa mga TechVoc graduates dahil na rin po sa mga industry partnerships ng TESDA. Nakuha po natin ang suporta ng pribadong sektor at mga employers. Ang resulta, mahigit 500 industry partnerships sa loob lamang ng 5 taon. At kasama nga po sa cooperation agreements sa mga bansang Germany, bansang France, South Korea, Japan, Saudi Arabia, Indonesia at iba pa.
Katulad na lamang ng SEIPI o Semiconductor and Electronics Industries in the Philippines Incorporated. Sa pagtutulungan ng SEIPI at TESDA, libo-libong mga Pilipino ang nabibigyan ng disente at magagandang trabaho sa industriya ng semiconductor at electronics sa ating bansa. Kwento nga ni SEIPI President Dan Lachica.
Ang ating electronics industry ang pinakamalaki malaki pa ring source ng dollar revenues ng ating bansa, no? Nasa almost 50% siya. So, syempre, kailangan natin ng dolyares, maganda yung foreign investment, at ang mas mahalaga also is yung inclusive employment na ating tinatawag. Hindi lang yung pag-hire ng mga college graduates, mga engineers, pero mahalaga rin yung kunyari yung ating mga kababayan, mamamayan na high school graduates ang natapos, kung wala itong programang to, hindi sila mabibigyan ng pagkakataon na matrain, matulungan at maging bahagi ng ating industriya, makahanap ng magandang trabaho sa electronics industry.
Para sa SEIPI, ang world-class training programs ng TESDA ay nagreresulta sa mga dekalidad na manggagawang Pilipino.
Mahalaga yung tulong na binibigay ng TESDA sa pagbibigay ng technical training, no? At ang kagandahan pa niyan, so hina-hire, tinetrain, ini-screen, tinetrain at dinideploy sa partnership ng ating asosasyon at ng TESDA.
Ang bawat masayang pagbabago ng mga TechVoc graduates ay patunay na may katuparan ang pangarap ng bawat Pilipino. Kaya naman hindi po tayo titigil sa TESDA sa pagsusulong ng mga programa na magbibigay ng magandang kinabukasan sa ating mga kababayan. Sa pamamagitan ng dekalidad na edukasyon at training sa TESDA, tiyak ang oportunidad sa magaganda at disenteng trabaho at masayang buhay para sa bawat Pilipino. Lagi nga pong binabanggit ni Pangulong Noynoy Aquino na ang dating 28% employment rate ng TechVoc graduates sa nakalipas na administrasyon ay naiakyat na po natin ngayon sa mahigit 70% employment rate. Patunay lang po na maraming kabataan ang nabibigyan po natin ng pag-asa sa pamamagitan ng mga dekalidad na programa ng ating ahensyang TESDA.
Bukod pa po dyan, marami sa ating mga kababayan ang natutulungan po natin upang magkaroon ng permanente at disenteng trabaho. Kaya naman po, makakaasa kayo na ipagpapatuloy po natin ang ating magandang nasimulan upang matiyak na mas marami pang mga Pilipino ang mabibigyan ng oportunidad at pag-asa para sa matagumpay at masayang buhay. Magsama-sama po tayong muli sa susunod na linggo. Ako po si Joel Villanueva dahil sa agendang ito, tayong lahat kasama, kaisa, may pakialam.